Kahulugan ng tsinelas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa tsinelas ay isang pangkaraniwang karanasan para sa maraming tao. Gayunpaman, alam mo ba na ang panaginip na ito ay maaaring magkaroon ng mas malalim na kahulugan? Kapag nanaginip ka tungkol sa tsinelas, mayroong ilang mga simbolo na kailangan mong bigyan pansin upang maihayag ang tunay na kahulugan ng panaginip. Isang simbolo na madalas lumalabas ay ang paggamit ng tsinelas. Ang pagsusuot ng tsinelas sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa dependency sa isang tao o kahit na proteksyon na ibinigay ng ibang tao sa paggising sa buhay. Bukod pa riyan, may kahulugan din ang edad at kondisyon ng tsinelas na may kaugnayan sa panaginip na ito. Ang mga panaginip tungkol sa mga tsinelas na mukhang pagod at marumi ay maaari maging salamin ng mahihirap na kondisyon ng pamumuhay. Samantalang ang mga sirang tsinelas ay kumakatawan sa kawalang tatag sa iyong buhay. Ang mga tsinelas ay sapatos na bukas sa likod at kadalasang isinusuot ito ng mga tao sa loob ng bahay. Simbolo ang mga tsinelas ay maaaring kumakatawan sa kaginhawaan, kalayaan at privacy. Sa interpretasyon ng panaginip, ang mga tsinelas ay kumakatawan sa mga personal na damdamin na may kaugnayan sa mga malapit sa isa. Ang mga panaginip tungkol sa mga tsinelas ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon na may kaugnayan sa mga kahulugan at simbolo sa likod nito kung nananaginip ka ng tsinelas. Pag-isipan ito at pag-aralan kung paano ilapat ang mensahe sa iyong totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng tsinelas. Maaaring ilarawan ng panaginip na ito ang iyong mga damdamin tungo sa kalayaan at ginhawa. Maaari itong sumagisag na kailangan mong magpahinga at bawasan ang mga antas ng stress. Ang pagsusuot ng tsinelas ay nagpapakita na meron kang espasyo at kumpiyansa sa pamumuhay ng iyong pang-araw-araw na buhay. Samantalang kung makakita ka ng isang tao na may suot na tsinelas, maaari itong ilarawan ng ibang mga tao na maaaring komportable at nakaka-relax. Maaari itong sabihin tungkol sa iyong relasyon sa taong iyon o kung paano mo nakikita ang iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng tsinelas. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbili ng isang pares ng tsinelas, ito ay may isang kawili-wiling kahulugan. Ang panaginip na makabili ng tsinelas ay nangangahulugan ng pagkawala o kawalang kasiyahan sa iyong buhay.
Maaari ka makaramdam ng kalungkutan at maghanap ng isang bagay upang mapabuti ang sitwasyon. Ang pagbili ng mga bagong tsinelas sa isang panaginip ay nangangahulugan din ng pagbabago o bagong simula sa iyong buhay. Maaari ka makatuklas ng mga natatanging pagkakataon o makaramdam ng sariwa at masiglang araw-araw. Sa kabilang banda, ang pagbili ng tsinelas para sa ibang tao ay meron ding kahulugan na hindi gaanong kawili-wili. Maaari itong magpahiwatig ng proteksyon na gusto mong ibigay sa mga taong pinapahalagahan mo. Baka gusto mong protektahan sila mula sa panganib o problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makukulay na tsinelas. Ang mga panaginip tungkol sa mga tsinelas na may maliliwanag na kulay ay maaari maglarawan ng pagiging masayahin at makulay na buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumadaan sa isang kapanapanabik na oras sa iyong buhay. Ang kulay ng tsinelas na nakikita mo sa iyong panaginip ay may iba't ibang kahulugan. Halimbawa, kung makakita ka ng matingkad na mga tsinelas tulad ng pula o dilaw, maaari itong magpahiwatig ng sigasig at kagalakan sa iyong buhay. Gayunpaman, ang makakita ng madilim na kulay na tsinelas tulad ng itim o kulay abo ay maaaring magpakita ng isang madilim na mood o depresyon. Kaya mangyaring bigyan pansin ang kulay ng tsinelas sa iyong panaginip upang maunawaan ang mas malalim na kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng tsinelas. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkawala ng tsinelas, ito ay maaaring tumukoy sa mga damdamin ng pagkawala o kawalang tatag sa totoong buhay. Maaari ka makaramdam ng pagkalito o pagkawala sa iyong buhay. Subukan maghanap ng mga paraan upang maibalik ang tiwala sa sarili at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay sa buhay ng may kumpiyansa. Sa kabilang banda, kapag nakuha mo ang mga nawawalang tsinelas, maaari itong maging tanda ng pag-asa at tagumpay na darating sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagod na tsinelas. Kung nanaginip ka magsuot ng pagod at maruming tsinelas, maaari itong magpahiwatig ng kakulangan sa ginhawa o kawalang kasiyahan sa iyong sarili. Siguro pakiramdam mo sa ilang aspeto wala kang kwenta. Ang simbolismo ng isang lumang tsinelas sa isang panaginip ay nagpapakita ng iyong sitwasyon sa buhay ay hindi komportable o hindi makatotohanan. Maaari itong maging isang mensahe na dapat mong bigyang pansin ang iyong kalagayan at maghanap ng mga paraan upang mapabuti.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang tsinelas. Ang pagsusuot ng sirang tsinelas sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga kahinaan o kahinaan na nauugnay sa iyong sarili. Maaaring mahirapan kang protektahan ang iyong sarili o harapin ang mga hamon sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtanggal ng tsinelas. Kung hubarin mo ang iyong tsinelas sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig ng isang mas mahusay na tanda. Maaaring nalampasan mo ang isang hindi kasiyasiyang nakaraan o palayain ang iyong sarili mula sa mga pasanin ng paglilimita sa mga iniisip. Ang pagtanggal ng tsinelas sa isang panaginip ay nangangahulugan ng pagpapaalam sa mga salungatan o limitasyon na dala mo, at ito ay nagiging simbolo ng pagpapalaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng tsinelas sa isang tao. Kapag nanaginip ka magbigay ng tsinelas sa ibang tao, maaari itong magpahayag ng malaking pagpapahalaga o kahalagahan para sa individual na iyon. Maaari itong sumagisag sa isang malapit o mahalagang relasyon sa iyong buhay. Ang pagbibigay ng tsinelas sa isang tao sa isang panaginip ay maaaring isang simbolo na nagbibigay ka ng kaginhawaan, kalayaan o suporta sa iba. Nagpapakita ito ng empatya at pagmamalasakit sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng tsinelas bilang regalo. Kung nakatanggap ka ng tsinelas bilang regalo sa isang panaginip, maaari itong kumatawan sa kabutihang loob at pagmamalasakit ng isang tao sa paggising sa buhay. Maaari itong magpahiwatig na may nagmamalasakit sa iyong kaginhawaan at kagalingan.